Maging asin, maging liwanag, kahit sa gitna ng kadiliman. Kayo ang asin ng lupa, kayo ang ilaw ng sanlibutan. Mateo 5:13, tayo'y nabubuhay sa mahirap na panahon. Panahong marami ang tumiwalag sa pananampalataya. Ipinagpapalit ang katotohanan para sa kaginhawahan at nalilito sa pagitan ng anyo at kabanalan. Panahon kung kailan dumarami ang mga bulaang propeta at ang pag-ibig ng marami ay nanlalamig. At sa gitna nito, ano ang dapat na tugon ng iglesia? Tumakas ba? Magkulong? Manghusga? Iwan ang labanan? Hindi! Tinawag tayo ni Jesus upang manatili, upang magkaroon ng impluwensya, upang tumindig at upang magbigay liwanag. Ang asin ay nagpapanatili. Ang asin ay pumipigil sa paglaganap ng kabulukan. Alam mo ba kung bakit nabubulok ang mundo? Dahil kulang ang asin sa mga iglesia. Ang mga Kristiyanong dapat ay nangunguna ay siya ngayong naaapektuhan ng sistema. Ang mga dapat kumukontra sa kasalanan ay yumayakap sa mundo. Matapang ang lasa ng asin. At gayon din ang Ebanghelyo. Hindi ito para magpalugod, kundi para magpanatili. At kung mawalan ng alat ang asin, sabi ni Jesus, wala na itong silbi kundi itapon. Ang ilaw ay hindi tinatago. Ang ilaw ay naglalantad. Ang ilaw ay hindi komportable para sa mga nasa kadiliman at marami ang mas pinipili ang dilim sapagkat ang liwanag ay nagpapakita ng kasalanan. Pero tinawag tayo ni Jesus upang maging liwanag. Kahit masakit, kahit kamuhian tayo, kahit tayo'y usigin. Diyos 1:5. Ang liwanag ay lumiliwanag sa kadiliman at hindi ito kayang talunin ng kadiliman. At kung narito ang liwanag sa mundo, walang kapangyarihan ang kadiliman. Pero kung mamatay ang liwanag, ang kaguluhan ang mamamayani. Ang iglesyang nagliliwanag ay hindi yung nakikibagay, kundi yung kumukontra. Roma 2:2. Huwag kayong makiayon sa sanlibutang ito, kundi magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip. Hindi tayo tinawag upang maging isa lamang sa marami. Hindi tayo tinawag upang makibahagi sa sistema. Tinawag tayo upang maging kontraste, ang pagkakaiba, ang tiniging propetiko sa gitna ng panlilinlang, Filipos 2:15. Upang kayo'y maging walang kapintasan at dalisay, mga anak ng Diyos na walang dungis sa gitna ng isang masama at tiwaling salinlahi, kung saan kayo'y nagniningning na parang mga bituin sa sanlibutan.
Sa panahon ng mga bulaang propeta, sa panahon ng espiritual na lamig, sa panahon ng apostasya, hinahanap ng Diyos ang iglesyang hindi nagtatago, hindi ipinagbibili ang pananampalataya, hindi nagpaparumi, kundi nananatili, nagliliwanag at nagtatanggol ng katotohanan. Mananahimik ka ba? O ikaw ba ang magiging kaibahan?